Guys, ayan pa po yung bubunutin ngayon maghapon. Nakatapos pa lang kami kila Tita Edith. Mamaya tutulungan naman namin sila. Ayan, ang dami. Habang may taga ayan po, kalaki ang sibuyas nila. Ayan, ang sibuyas nila dito. Ang ganda, ayan oh. Ayan po sila. Saan? Saan ba tayo? Saan?
Tayo sa may mga ibon.
Sa mga ibon, ang layo naman yata. Ayan guys. Saan nanda? Ay, bakit hindi to ako? Pupulutin natin. Pupulutin natin yan mamaya. Puti yan? Oh, may alimango dito. <laughs> Sawa yan, sawa.